Po sa ating lahat guys, ako kararating ko lang po guys galing sa trabaho. Ang gagawin ko ngayon ay tatalian ko yung aking tanim na dragon fruit. Sarap buhay, pahiga-higa lang. Ang aking asawa guys na sarap buhay, pahiga-higa lang. Ito po guys yung aking dragon fruit. Ari oh. Kailan ko lang ari tinanim guys. Ang gagawin ko, tatalian ko siya para dumikit din sa puno. Wala akong stroke na aring tatali ko yung saging. Tapos ayan, natalian ko na guys. Meron pa po doon sa kabila. Ayan guys yung mga tanim kong talong oh. Ayan, medyo malalaki na sila. Ang bilis lumaki. Tapos ari pang isa oh. Ayan. Aring isang dragon fruit guys ay nakakapit talaga siya sa puno. Ayan oh. Nakakapit na siya. Mataas na hanggang dito na siya oh. Aring isa ay hindi nakakapit. Ari oh, naglupagi. Kaya ang gagawin ko ay aray ko, tataas ko siya. Masakit, may tinik. Ayan. At malagyan ng, oh, sakit. May tinik guys. Masakit sa kamay. Lagyan ng abono. Ayan po guys, natalian ko na yung aking dragon fruit.
Oh! Ano ginagawa? Tatalian ko tinanim kong dragon fruit, ate.
Oo nga, nagsuloy na. Nagdamas na ako kanina sa hapon doon.
Yung tanda mo yung ating kinuha sa parang.
Oo. Ayan nga, nagsuluyan na.
Ayun, nagsiga pa nga na at nalagyan ng abong.
Malago na na. Ay, bukas daw, alas 5:30.
Alas 5:30.
Susundo sa Balayo. Doon kay Kain Sir Binyari.
Sige ha.
Ay, kailangan pala alas 5 gayak na.
Aha. Aha. Alas 4 ko gigising na ulit.
Oo.
Parang ako yung tatrabaho lang.
Wala naman kami trabaho.
Aha.
Tapos na kami.
Dala ako ng madaming tubig at
Tubig na ang aking
nakakapanglambot pag walang
pero na tinamasan ko yung aking dragon fruit. Ay, nataga ko pa nga, naputol ko yun.
ay, nagapang na eh, nadikit na sa puno.
Ay, tinan mo ang Laguna nung isa. Nakakatuwa. Tinan mo.
Malago na.
Malaguna. Yung isa nun, ito, marami ng suloy.
Ay, oo.
Ito nga, ito ang madaming suloy.
Masuloy na.
Ito masyado. Maganda pala yung tutok sa araw.
Oo, kung gusto niya na naarawan. Ayan po guys, nalinisan ko na.
Akaunti pala ang tinanim ni Rico. Tinanim.
Oo, aking natungo kasi, kaya ang gawin ko ay
Oo, yun nga, oh, kundi ko tinaas din.
sakit laang, nakakatusok naman.
Kaya nga, kailangan may guwantes ka. Nakakatusok. Ako kahapon may guwantes, kaya inayos.
Ang iba na dikit na sa dyari ay natiwarik.
Yun o, nakatigit talaga yun. Bukas 5:30 daw, ano.
Aha.
Kasama ang Ate Gulo at saka si Ante.
Ayan po guys, natalian ko na po yung aking tanim na dragon fruit. At aabunuhan na lang po yan sa isang araw guys ay nalagyan ng abono. At tatanggalan ko pa ng puso yung isang saging na sa badini. Tatanggalan ko ng puso para tumaba yung kanyang bunga. Madilim na guys, oh, mga alas 6 na. Ah, natutusok pa ako. Tatagumpay kaya ako. <laughs> Hindi ko kaya. Anuin ko, tatanggalan ko ng puso yung ano, saging. Putik na yan.
La la la. Ay, ayaw matanggal! Anak mo. Hirap na hirap ako guys, ayaw matanggal. Madilim na, maaswang na. Ayan, nag-ilaw na ako sa labas guys, gawa ng madilim na. Sisilip at papakita ko pala sa inyo guys, sisilipin ko yung may sinako ako dito, binalot ko sa sako guys. Ano kaya aring binalot sa sako? Ayan guys, hinog na yung saging. Ayan. Hinog na siya. Manibalang na siya guys. Sa linggo o kaya sa Lunes, pwede na siyang lapangin. Ayan po guys, ako magpapaalam na po sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat at sa mga hindi pa po nakasubscribe guys, please pakisubscribe po. At huwag pong kalimutang pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload na video.